Ay, sa mapagpalang araw na naman po sa inyo mga backyard. Welcome po dito sa ating panibagong episode. So sa araw na to mga backyard ay Sabado na naman po ulit. So ang gawin po natin ay mag-check na naman po tayo sa ating mga alagang manok sa ngayon. Sa araw na to, Sabado, ay wala tayong pasok sa trabaho, kaya sa araw na to ay na na-check talaga, ma-check talaga natin ng mabuti yung ating mga alagang manok. At saka sa araw na to mga backyard ay pupunta na muna ako ng palengke, bibili ako ng patuka, tsaka bibili tayo ng uulamin mamaya para sa agahan natin. So yan mga backyard, samahan niyo po ako. Let's go!
So ito po ang mga sisiw natin. Medyo nakakalungkot po dahil meron po tayong mortality. Tatlo po yung namatay po na sisiw natin dito sa brooder. Ang nangyari po kasi dito ay napundi po yung, yung ilaw. Bali, wala po pala silang ilaw kagabi. Ang nangyari dito ay nagka-stampede po sila. Siguro ay naitulak nila itong ilaw kaya nakapasok yung malalaking sisiw sa kabila, tsaka nagkukumpula na sila. At yung mga sisiw na maliliit na nasa ilalim ay yun ang hindi nakasurvive. Naitulak nila itong bulb sabay punde at nakapasok itong mga malalaki tulad nito. Dapat itong malalaki ay andito sila.
So itong ilaw na to ay sira na po ito. Wala po pala silang ilaw kagabi. Tsaka nilamig ata sila kaya nagkukumpulan. Kaya yung mga mahihina na nasa ilalim ay hindi talaga sila nakakasurvive. So matinding stress po yung naibigay sa kanila yung wala silang ilaw. Tulad na ito, talagang nanghihina sila. Sana naman ay mabilis pa silang maka-recover. So kailangan talaga ay ma- ma-monitor natin sila. Lalong-lalo na po itong kanilang ilaw. Kasi kapag walang ilaw ay nagkukumpulan sila at parang nagka-stampede. Para po ay maiwasan yan ay kailangan nakamonitor po talaga, talaga tayo sa, sa ating mga brooder. Papalitan na rin natin itong buildings nila kasi basa na. Siguro ay naitapon nila yung mga tubig dito kasi madilim at hindi nila makita. Kaya natatapon yung tubig. Kaya basa yung beddings nila. So itong ibang sisiw ay ilipat na lang po natin dito sa kabila at nang medyo maluwag-luwag sila at nang hindi sila magkukumpulan. So yan, nailipat na po natin sila. Next po ay check na na naman natin yung iba nating mga alaga.
Mga kabakyard, uh, meron po tayong isang pabo dito na nagka-coryza. Kaya habang maaga pa ay aagapan kaagad natin. Gagamutin po natin ito kaagad para po ay hindi na po ito lumala pa. So ito po yung pabo na nagka-coryza. Ito, namamaga po yung mata niya. So gagamutin po natin ito. So ganito po ako mag, uh, manggagamot ng may coryza mga backyard. So ang ginagamit ko ay ito, bawang. Pinapakain ko po sila ng bawang, isang globe na bawang. Ang bawang kasi ay antibacterial. So maganda po itong panggamot sa coryza, pangtanggal bakterya. Isang isang piraso ng uh, uh, garlic lang po, bawang. Ihiwa nyo na lang po, i-slice nyo na lang po ng maliit para kaya niyang lunukin. Tsaka itong sili.
Maganda itong gamot sa mga upper respiratory system nila. So tatlong, tatlong pirasong sili po. So gawin po natin ito, ah, dalawang beses sa isang araw. Halimbawa sa umaga tsaka sa hapon. So gawin po natin ito hanggang sa gumaling sila. Tsaka ihi-, ihiwalay na lang po muna natin sila sa kanyang mga kasama. Sa ibang kulungan natin siya ilagay para hindi po, ah, hindi po makahawa sa kanilang, ah, kasama. So mad-, madali lang po itong gamutin mga kabakyard. Ako dito ay hindi, hindi, hindi ako, ah, madalas gumagamit ng mga synthetic na mga gamot. Kasi ano yun eh, medyo mahal. <laughs> So balik na natin ito, ilagay na natin ito sa kulungan. So yan mga backyard, nabigyan na po natin ng gamot yung ating, ah, pabo na nagka-coryza. So sa loob siguro ng mga five days na tuloy-tuloy yung pagbigay natin ng bawang tsaka sili, maaga pa na yon. Tapos na po tayo sa <laughs> pagpakain ng ating mga alagang manok. Tsaka na-check na po natin yung sitwasyon nila ngayon. So, ah, yung feeds ko ay kukonti na lang po. So, pupunta na muna ako ng palengke sa market at bibili na muna po ako ng patuka nila. Tsaka, ah, siguro bibili tayo ng isda para may pang-agahan tayo mamaya. Ah, gusto ko sana kasing i-share sa inyo kung, ah, kung paano <laughs> ako makapagtipid sa ulam namin dito sa bahay, ano. So bibili ako ng isda sa palengke, yung mumurahing klase lang. At saka i-share ko sa inyo kung, ah, paano ko ito i-level up para magustuhan ito ng mga bata. Tsaka maganda rin itong, ah, diskarte kasi naka, ah, nakakatipid tayo sa <laughs> ulam natin dito sa araw-araw natin na, na mga gastusin. Ah, pwede rin, ah, ginagawa ko ito, ah, pambaon rin sa aking mga anak. So let's go, punta muna ako sa palengke. Bibili tayo ng isda, mumurahing klaseng isda.
So mga backyard, ito po yung isda na nabili natin sa palengke. Malalangsi po ang tawag dito sa amin. Ah, nasa eighty pesos lang po ang bawat kilo nito. Napakamura lang po ng isdang ito. Minsan po ay bumababa po ito sa fifty pesos kada kilo. Nasa fifty pesos to one hundred pesos po ang regular price nito. Season kasi ngayon sa ganitong isda. So marami ito ngayon at mura. So unang gawin po natin ay kaliskisan po natin yung isda. Tapos po ay slice po natin ng ganito po. Ang gawin po kasi natin dito ay para pong fish fillet. Ang kinalalabasan din nito ay para din pong yung tempura na nakakain natin sa mga street food. So pagkatapos ay hugasan po natin ng malinis na tubig para po ay matanggal po yung langsa at ng dugo ng isda. Banlawan po ng mabuti at i-drain po natin. Next ay kakailanganin po natin ng one fourth na kilo ng cornstarch. Ilagay po natin sa bowl. Pagkatapos ay timplahan po natin. Lagyan po ng black pepper, asin, at saka seasoning. Kayo na po ang bahala sa gaano kadami yung ilagay ninyo, kung gaano katapang yung gusto nyong timpla. So i-mix lang po ng mabuti yung cornstarch saka yung mga sangkap na inilagay natin. Kumuha na lang din po tayo ng itlog. Libre lang naman yung itlog dito sa amin kasi meron tayong mga itlog na nai-produce kada araw. So napaka-presko po ng mga itlog na to. So yan ang kagandahan kapag meron tayong mga alagang hayop sa ating mga tahanan tulad ng manok. Kaya simulan niyo na pong mag-alaga ng manok para po ay medyo makalibre naman po tayo sa pang-araw-araw natin na ulam. Dito sa amin ay hindi na lang po talaga ako uh, bumibili ng itlog kasi marami pong itlog na naipoproduce yung mga manok ko dito. Yung mga kulang sa size or hindi standard yung bigat ng itlog ay yun po ang niluluto ko. So dalawang itlog lang po ang kakailanganin natin dito sa isang kilong isda na nabili natin. So sakto na po ito. Lagyan po ng paminta, timplahan po ng konti, asin, tsaka i-mix na po natin. So habang piniprepare po natin yung mga kakailanganin natin ay buksan na muna po natin yung apoy para po ay makapagpainit na po tayo ng mantika. Habang nagpapainit pa tayo ng mantika ay simulan na po natin ilublob sa itlog yung isda, tapos dito po sa cornstarch, ikot po natin sila ng cornstarch. So yan, mainit na po ang mantika, so isalang na po natin. So napakasarap po nito. Napakasimpleng luto lang po ito.